Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, checkin natin itong Sagmit Rigid Fork. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so meron na naman tayong rigid fork na i-review. Ito guys, ang K1 ng Sagmit. Si Sagmit merong apat na klaseng K-series na rigid fork. Si K1, ganito yung itsura niya. Parang generic lang na rigid fork. Si K2, mas bladed siya. Mas buo yung pagkaka-bladed fork niya. Bandang dulo ng dropout, mas makapal ng konti kaysa kay K1. Dito kay K3, yan naman yung tapered version ni K2. Halos parehas lang sila, tapered lang talaga. Kay K4, road bike rigid fork na siya at naka-flat mount. So kung ilalagay mo yan sa MTB, mahihirapan ka kasi flat mount yan. Hindi pa pwede dyan yung caliper ng MTB mo. Okay, so itong rigid fork na to, request sa akin ng customer ko na nagpa-overhaul nitong coal na i-upgrade ko daw yung fork niya. Pero ito, nabili ko sa bike shop, hindi sa Shopee. Kaya wala akong malalagay na link sa description. Ayan guys, yung nakalagay dito sa fork ay 29er. So pang 29er siya. Siyempre, itong rigid fork na to, gawa sa aluminum. Try natin i-vibrate yung legs.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
<laughs> Tumama. Sa banda dito sa taas, bladed siya or parang manipis. Pero pagdating dito sa ibaba, bilugan na siya dito. Ganito yung drop out niya guys. Ayan o, may lubog siya tapos meron siya ditong parang umbok para siyang stopper. So yung ganitong design, maganda yan. Hindi agad matatanggal yung axle mo kung sakaling aksidente siyang lumuwag. Habang nagra-ride ka o nalulubak ka, biglang lumuwag yung QR, hindi malalaglag o matatanggal yung gulong mo. Yan, kasi merong sumasalo. Ayan o. Susubukan natin. Ayan, secured na siya, nakalock na yung QR. Pero nagra-ride ka, nalubak ka bigla, tapos yung QR mo, lumang-luma na, worn out na, lumuwag. Whoop. Ayan, maalog na. Pero, hindi malalaglag yung axle mo. Diba? Hindi siya nalaglag. Magulong pa rin.
Ito naman yung kabitan ng caliper niya. Isa siyang post mount. So lahat ng klase ng preno na pang MTB, kakasya yan dito sa post mount. Ito, mechanical. Swak yan. Ito yung butas, oh. Pasok yan. Ito, caliper ng MT200. Swak yan. Ito, caliper ng SLX. Siyempre, swak yan. Tapos dito meron siyang routing para sa cable. Either lagyan mo siya ng cable tie o yung parang plastic na clamp o yung aluminum na clamp. Ito naman yung pagkaka-welding niya dito sa crown. Smooth weld siya. Maganda siya, oh. Hindi mo mahalata yung welding. Pero kapag tinignan mo dito sa ilalim, yan, yung pinagdudugtungan ng steerer tube saka dito sa may crown, naka-welding siya. Sana ginawa na lang nilang smooth weld to, hindi na yung ganito. Mukha tuloy tumbong. Yung butas niya dito sa crown, hindi yan para dito sa rim brake. Yung tornilyo kasi ng pang rim brake, medyo mataba yun. Ito kasi medyo maliit yung butas nito, hindi magkakasya yan dun. Pati dito sa likod, oh, parehas lang sila ng butas. Pang ano lang to, yung butas nito pang accessories lang. Kung lalagyan mo siya ng fender o lalagyan mo siya ng ilaw or anything na maglalagay ka ng bolt dyan. Pang accessories lang siya. So check natin yung haba ng steerer tube. Ang haba niya, ito wala pang putol to guys ha, bago kasi. Ang stock na haba niya ay 22 cm. So halos lagpas ng 8 inches. Okay, so check natin yung timbang nitong rigid fork. Ang timbang niya ay around 795 grams. Not bad. Actually, sobrang gaan nga niya. So yung pagkakapintura naman dito, maayos naman. So ang ginamit dito ay matte black. Yung decals naman niya ganito, glossy. Hindi to guys natatanggal, hindi siya sticker. Ano to, transfer na decals, transfer decal, parang Gundam. Okay, so testingin naman natin yung mga gulong na pwede sa kanya. Ang titesting ko lang dito, iba't ibang klase ng 29er. Ito yung gulong ng customer, 29er by 2.1. Ito yung clearance ni 2.1, 29er by 2.1. So saktong-sakto lang. Subukan kaya natin yung pang-trail talaga na gulong. So ito guys yung gulong ko, 29er by 2.4. Hindi lang nakasentro yung rim, pero sakto. Diba?
Siyempre, kung kaya niya yung sobrang lapad, try naman natin yung sobrang nipis. Itong gulong naman na to guys ay 700C by 40C. Ayan. So, ganito ang clearance niya sa 700C na gulong. <laughs> Medyo masagwa tignan. Ang <laughs> laki ng clearance. So, parang dalawang daliri yung clearance niya dito sa crown. At isang daliri naman kada sidewall. Okay, so yun lang yung masasabi ko dito sa rigid fork ng Sagmit. O tara, ikabit na natin sa bike ng customer. Okay, so yun guys, naikabit na. Ang ganda. Yung clearance ng gulong ng 2.1, saktong-sakto lang. Hindi siya masagwa tignan. Hindi siya sobrang laki tignan. Ano lang, talagang swabe lang yung itsura niya. Pagdating dito sa gilid, yan, hindi gaanong kita yung decals ng Sagmit. Eh, okay lang. So yun guys, ang Sagmit K1 Rigid Fork. Kung nagustuhan mo tong video na to, di ba like? O kung may katanungan ka pa tungkol dito sa rigid fork na to, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.